Sa pagbabalik sa San Francisco, bitbit ng Warriors ang pang-anim na pwesto sa Western Conference at isang crucial seven-game homestand ang naghihintay sa kanila simula Sabado. Ngunit hindi ito magiging madali. Mag-uumpisa sila kontra Detroit Pistons na hindi basta-bastang laban. Ang Piston ay kasalukuyang ika-anim sa Eastern Conference at nanalo ng sampu sa kanilang huling labing dalawang laro. Si Cade Cunningham ay may average na twenty-five point one points, five point five rebounds at nine point two assists sa panahong iyon. Kasunod nila ang Portland Trail Blazers, isang team na mainit din na nanalo ng lima sa kanilang huling pitong laro. Pagkatapos ay ang muling pagkikita nila ng Sacramento Kings, isang matinding rivalry sa Northern California, lalo na matapos nilang durugin ang Kings sa Golden One Center dalawang linggo na ang nakalipas. Ngunit ang tatlong laban na kailangan abangan ay ang laban nila kontra New York Knicks, number three seed sa East. Sumunod ay ang Denver Nuggets, number three naman sa West, at ang Milwaukee Bucks, number four sa East. Ito ang mga laban kung saan tunay na masusubok kung pangkampyonato nga ba ang Warriors ngayong season. Matapang magsalita si Green at may karapatan siyang gawin ito. Apat na beses nang nagkampiyon ng Warriors sa anim nilang pag-akyat sa N B A Finals. Ngunit ngayon, kailangan patunayan nila itong muli sa harap ng Dub Nation. Alam namin kung gaano kahirap manalo ng championship. Kailangan pa namin mag-improve ng husto para magawa yon, ani Green. Maganda ang laro namin pero marami pa kaming kailangan ayusin. Alam kong mas gagaling pa kami. Sa kanilang five-game road trip, isang team lang na may winning record ang nakalaban ng Warriors. Ngayon, sa kanilang seven-game homestand, lima sa makakaharap nila ay may mga winning records. Sa kasalukuyan, tatlong laro lang ang agwat nila sa number five seed at three point five games mula sa number four seed. Pero isang maling hakbang lang, pwede silang bumagsak pabalik sa play-in at bumaba pa sa number ten spot. Simula nang dumating si Butler, malinaw na naglaro na parang contenders ang Warriors. Mapa-traditional strategy, advanced analytics o simpleng eye test at team chemistry. Ngayon, nasa kanila ang home court advantage. Nasa kamay na ng Warriors ang pagkakataong itakda ang direksyon ng kanilang season. Kaya ba nilang patunayan na pangkampyonato pa rin sila?